Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito tungkol po sa pagbabasa ng dumi o pagtatae ng kanyang mga biik po mga kaibigan. So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ah, ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagbasa o pagtatae po natin mga alagang biik. Kapag naobserbahan nyo po yung mga biik na medyo basa po yung kanilang dumi o natatae po sila, mayroon po yung mga rason po mga kaibigan. It's either bacterial infection o kaya naman overfeeding. Lalong-lalo na kapag mga nasa mga biik pa lang po sila. Minsan po, atin po maobserbahan sa ating mga alagang biik na five days mula na pong ipinanganak na medyo basa po yung mga dumi nila. At saka yung kulay po ay kulay puti at saka yung iba naman po ay kulay dilaw. At saka yung kanyang ah, amoy po ay medyo masangsang po mga kaibigan. Kapag kayo po ay nakaobserba ng ganyan, meron pong posibilidad ng dahilan po niyan ay uh, overfeeding dun po sa gatas ng ating inahing baboy. Meron kasi pong mga inahing baboy na medyo malakas po yung kanilang gatas. And then, pinapakain pa natin ng lactating feeds, yan po, mas lalakas po yung uh, milk production po ng ating inahing baboy. And then, yung mga biik po ay dumidede sa gatas ng ating inahing baboy. Then, yung nakukuha po nilang gatas po mga kaibigan ay sobrang dami po. Kaya po, ang nangyayari po niyan ay hindi po yan matutunaw ng maayos doon po sa loob ng tiyan. Kasi po, yung lining ng gastrointestinal tract ng ating mga biik po mga kaibigan ay immature pa lang sa mga panahon na iyan. Kaya yung pag-absorb at pagtunaw ng gatas ay hindi po maayos na natutunaw sa loob. Kaya po, ang epekto po niyan, ang dumi po ng mga biik po mga kaibigan ay basa, kulay puti, at saka yung iba po ay kulay dilaw. At saka yung amoy po ay medyo masangsang po mga kaibigan. Dahil po sa malabsorption ng gatas doon po sa loob ng tiyan ng mga biik. Kasi po, sobra po yung gatas na kanilang naiinom at hindi po siya natunaw ng mabuti doon po sa loob ng kanilang tiyan. Yan po ay atin pong maobserbahan kapag yung mga biik po ay nasa five days pataas. Yan po kadalasan ang ating maobserbahan. So ang atin pong gawin yan mga kaibigan ay atin pong bawasan yung pagbigay ng ating lactating feeds doon po sa ating mga inahing baboy. Kapag yung ating inahing baboy po ay meron pong sampung biik, Instead of five kilos per day ang ating ibibigay sa kanila, tayo ay magbibigay lang ng nasa three to four kilos per day lang po. Then, atin pong uobserbahan kapag medyo, naka, medyo naka-recover na po yung mga biik sa mga dumi nila, hindi na po ganun kabasa, yan po, pwede na po itong ibalik sa five kilos per day yung kinakain po ng ating inahing baboy. Kasi po mga kaibigan, yung mga biik po, habang lumalaki po sila, nade-develop din po yung kanilang gastrointestinal system. So, kahit na maraming gatas po yung naiinom lang galing po sa kanilang mama pig, yan po ay matutunaw na po ng dahan-dahan. Kaya pag abot po na ng sampung araw pataas, medyo hindi na po ganoon kabasa yung kanilang dumi, hindi na po kulay puti, hindi na po kulay dilaw. Sa mga panahon na yan mga kaibigan, pwede nyo na pong ibalik sa five kilos per day yung pinapakain nyo po doon po sa inyong mga uh, inahing baboy po. Kapag naman po ang medyo basa yung duming biik o nagtatae yung biik ay bagong walay pa lang, yan po ang sanhi po niyan ay overfeeding o nasobrahan nating bigay ng feeds. Nung bagong panganak ay overfeeding ng gatas. Kapag bagong walay naman po, overfeeding naman po ng feeds ang isang sanhi po kung kaya nagdudumi ng basa yung ating mga alagang biik. So ang atin pong gawin yan ay huwag po nating bigyan ng sobrang daming feeds yung mga bagong walay na biik. Ang ating ibigay lang ay paunti-unti lang po hanggang isang linggo po yan para masanay silang kumain ng feeds na paunti-unti lang. Then kung ano po yung nakakain na feeds ng ating mga biik, yan lang po yung tutunawin ng kanilang tiyan. Kasi naman po, kapag naka pre-starter feeds na po tayo, at saka sobrang daming feeds ang ating binibigay sa ating mga alagang biik, mahihirapan din yung kanilang tiyan sa pagtunaw niyan. Kaya ang epekto niyan ay magbabasa yung kanilang dumi, mawawalan silang ganang kumain, at saka sila po'y manghihina po mga kaibigan. Ang dapat natin gawin kapag bagong walay pa lang yung ating mga biik ay atin pong bigyan ng paunti-unting feeds. Huwag po natin sobrang damihan po mga kaibigan. Kapag atin pong nabantayan na medyo hindi na po basa yung kanilang dumi, yan po, atin na po bigyan ng dahan-dahang dagdag ng feeds hanggang po na sila po ay makarecover po doon po sa pagbabasa ng kanilang mga dumi po mga kaibigan. Kapag naman po ang biik nyo po ay uh, nasa starter feeds na po mga kaibigan at saka matagal na pong nawalay at saka siya po nagbabasa niyo po kanilang dumi, pwede po natin yang bigyan ng mga antimicrobial medication. Kapag nasa starter stage or grower stage, meron pong mga uh, antimicrobial medication na injectable na ituturok po natin katulad ng Bacterid. Yung Bacterid po mga kaibigan ay ini-inject po yan sa mga biik ng nasa one milliliter good for three days successive days. So araw-araw po kayong magturok ng one milliliter ng Bacterid injectable doon sa mga alagang biik sa loob ng tatlong araw. Huwag nyo pong ihinto kasi yan po yung kanyang dosage po nga nakalagay po sa kanyang box or sa label ng kanyang uh, gamot po mga kaibigan. And then kapag hindi naman po kayo marunong magturok ng uh, injectable, Meron din naman pong mga powder na mga antimicrobial medication. So katulad ng Apralite powder. So yung Apralite powder po mga kaibigan, yan po ay uh, ihalo nyo po sa designated kung ilang litrong tubig po ang ihahalo sa kanila. At saka ipainom nyo po doon po sa mga alagang biik na nagtatae. Kahit na hindi po nagtatae, pwede po siyang makainom ng Apralite. Ito po ay ating pong ipainom sa ating mga alagang biik ng nasa five to seven days, araw-araw din po yan mga kaibigan. So sa pagbigay po ng mga antibiotic, dapat sundin po natin yung label na nakalagay sa box o sa label o sa sachet ng gamot. Para naman po, yung epekto po ng antibiotic, injectable man yan or uh, powdered man yan, ay mas maganda po yung epekto niya doon po sa katawan ng mga biik na nagbabasa po yung dumi mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung paano ba talaga gamutin yung mga nagbabasang tae doon po sa ating mga alagang biik po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.